Tatabi lang natin yan. Hello, hello mga idol, mga kalakay. Ayan, gabi na naman. So magluluto na naman tayo ng ulam for tonight. Lulutuin natin, sarsyado. Pero kakaibang sarsyado to mga idol. Sarsyadong tilapia sa mustasa. Ayan, tara, pakita ko sa inyo mga idol, mga kalakay, ang ating mga ingredients. Para magkalasa na mismong tilapia, lalaglagan natin yan ng asin. At ano ba nagpapasarap sa pritong tilapia mga kalakay? Siyempre ang magic. Laging magic ang salarin sa masarap na lutuin. Ayan, okay na yan. Siyempre, narito ng aking kawali, mayroon ng mainit na mantika yan. Uunahin na natin iprito ang ating tilapia mga idol. Gagawa tayo ng isang masarap at kakaibang sarsyadong tilapia. So ayan guys, babaliktarin lang natin to, no, para maluto yung kabila nasa ibabaw. So ayan mga idol, okay na tong ating pritong tilapia. I-set aside muna natin to. Itabi na natin mga idol yung ating pritong tilapia. Umpisa na natin mga idol maggisa ng ating mga aromatic herbs. Yan, meron na tayong nilaglag na olive oil dito sa ating kawali. Para lalo siyang sumarap, laglagan natin yan ng butter. Unahin ko nang ilagay itong ating luya mga idol. Pasasarapin natin yung ating sarsyadong tilapia sa mustasa. Ayan, luya yung inuna natin nilaglag. Sunod na natin itong ating garlic, bawang. At ang ating sibuyas na puti mga idol, laglag na rin natin yan. Pwede na rin natin ilaglag ang ating ginayat na kamatis mga idol. 4 na piraso yan. Tapos natin igisa yung mga aromatic herbs. Lalagyan natin yan ng pampalasa mga idol. Yan yung salt. At ano ba ang tunay na nagpapalasa sa ating pagkain? Hindi ba ang magic? Sa pagkakataong ito mga idol, pwede na natin ilaglag yung tangkay ng mustasa. Unahin na natin yan. Pwede na rin natin ilaglag yung pinakadahon ng mustasa. Guys, lalagyan ko ito ng dahon ng sibuyas ha. Optional lang ito. Kung gusto nyo, kung ayaw nyo, okay din. Ayan. Haluin lang natin ulit yan. Tatabi lang natin yan. Natin ilalagay yung ating tilapia, yung naprito. Tapos, papatungan natin yan ng tilapia. Sasarsyado natin yan mga idol. Sarsyadong tilapia sa mustasa. Kakaibang sarsyado to mga idol.
Ayan, okay na ang ating sarsiadong tilapia sa mustasa. Ayan mga idol, ang ating sarsiadong tilapia sa mustasa. Kakaiba yan mga idol. Magpe-plate tayo. Ito muna tong ulo ng tilapia. Part, ulo ng tilapia. Yan. Tapos ang ating mustasa. Kakaibang sarsyado to mga idol. I-try nyo kasi napakasarap niya. Nasubukan ko na to. Hindi ko lang na-videoan nun. So ito na mga idol ang ating video for tonight. Yung sarsyadong tilapia sa mustasa. Ayan. Try nyo mga idol. Hindi kayo magsisisi. Napakasarap nito. Para kakaiba naman yung ating pagkakasarsyado sa ating tilapia. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Tikman natin to. Sa lahat ng paborito ko, yung tikiman. Mustasa na lang muna, kakainin ko, solve na ako. Panalo mga idol. Try nyo, napakasarap. Hindi kayo magsisisi. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. Ito ang sarsiadong tilapia sa mustasa. Ayan. Magandang gabi sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Mahal na mahal ko kayo. Tuloy-tuloy lang po tayo sa suporta mga idol. Bye-bye!